Everyone! So, ayun, um, ngayon lang ulit ako mapag-video sa aking YouTube channel and thank you po sa nagtitake ng video sa akin ngayon. Ayan, kasama ko rin siya sa dorm. So, um, gusto ko lang po i-video itong kantang to na nagki-keyboard. Um, though na-upload ko na siya sa YouTube channel ko, pero wala po kasi yung mukha. So, I'll try my best para makanta ko ito ng maayos. Ayun. Isa siya sa mga paborito kong singer at sa mga subscribers ko po na um, mga youth, um, siguro medyo ma, ma ano, hindi kayo masyadong makaka-relate sa song na to kasi medyo, ano siya, luma na siya, pero hopefully magugustuhan nyo rin. So, I'll try my best to sing it na maayos. May bulong, dinggin mo, ihip ng ating panahon. May sigaw, dinggin mo, at ubos na ang oras mo. Oras na magpasya kung saan ka pupunta. Oras na, oras na, mag-iba ka ng landas. Tayo na sa liwanag, ang takot ay nasa isip lamang. Tama na ang pag-alinlangan, ang takot ay nasa isip lamang. Ang daay di tiyak at ang ulo'y laging ligaw. Damhin mo, damhin mo ang landas ng puso mo.
Tayo na sa liwanag, ang takot ay nasa isip lamang. Tama na ang pag-alinlangan, ang takot ay nasa isip lamang. Dinggin mo, damhin mo ang landas ng puso mo. Oras na, oras na, magbuo ka ng pasya. Tayo na sa liwanag, ang takot ay nasa isip lamang. Tama na ang pag-alinlangan, ang takot ay nasa isip lamang. Takot ay nasa isip lamang. And so, thanks for watching my video. Ayun, sana magustuhan niyo po yung song. And God bless to all of my subscribers.